Wag na wag kayong mag-aasawa ng Egyptian kung hindi nyo to kayang iwasan. Nagpo-photoshoot ako today guys, and may naalala lang ako na gusto kong i-share sa inyo. Meron ako nakakwentuhan before and naalala ko lang ngayon and gusto kong i-share sa inyo para at least meron kayong matutunan. Na-invite yung anak ko sa isang birthday party and meron dong babae, Pilipina siya, and na-notice siya niya, na, na-notice niya na yung anak ko is Pilipino. So, nung nakita niya ako, nagkakwentuhan kami, something ganyan. Tapos, tinanong niya kung anong lahi ng asawa ko, ng tatay ng anak ko. And of course, sinagot ko na Egyptian. So, nung nalaman niya, parang uh, tinanong niya, hindi ko na matandaan yung exact word niya, medyo matagal na to nangyari guys, na kung okay daw ba yung asawa kong Egyptian. Sabi ko, okay naman, okay naman. Kasi tapos, yun nga, nakwento niya na may friend siya na nakapangasawa ng Egyptian pero hindi maganda yung naging experience ng friend niya. So, ito na nga yung nangyari dahil nga daw sabi niya sa akin na alam niya naman sa, sa atin sa Pilipinas na mahilig tayo makipagbarkada or makipag-inuman. So, ito si, si friend niya, uh, nagpakasal sa isang Egyptian pero uh, nakikipagkaibigan pa din siya sa mga lalaki. Siguro hindi naman uh, totally sa lalaki. Kumbaga may barkada-barkada pa din siya. Tapos, uh, meron doon siguro mga lalaki. Tapos, uh, pumaparty pa din siya at nakikipag-inuman. Umuwi siya ng lasing. So, yung lalaki, nagalit talaga sa kanya. Tapos, ayun, nasaktan siya. Kahit anong reason, hindi okay na manakit yung lalaki. Kahit anong reason. Okay? Wag, uh, wag niyo isipin na, ah, kasi Muslim siya, kasi ganito, ganyan. Hindi. Kahit anong reason, hindi po, hindi po okay yon. So, ang ginawa ni, ng kabayan natin ng Pilipina, yung friend nga niya, uh, nag-complain siya and kinasuhan niya yung lalaki, tapos na-deport sa, sa Egypt, sa, yung lalaki, sa kanila. So, ayun, of course, nag-divorce sila. Eto guys, kapag nagpakasal po kayo sa isang Egyptian, kailangan nyo maintindihan na magkaiba yung kultura ng mga Pilipino sa kanila. Especially guys, Muslim kasi sila, di ba? Kapag nagpakasal po kayo sa isang Egyptian, kailangan nyo maintindihan na magkaiba yung kultura ninyo. Especially kung Muslim yung lalaki. And anyway guys, may Muslim at uh, Christian na Egyptian, okay? So, especially kung Muslim yung lalaki. Once na kinakasal na kayo, ayaw na ayaw nila at hindi talaga sila pumapayag na yung asawa nilang babae is nakikipagkaibigan pa sa mga lalaki. And correction ka lang guys, pwede kang makipagkaibigan sa mga babae. Pwede kang makipag uh, Uh, party sa mga babae. Basta hindi mix kasama yung mga lalaki. Pero kahit allow kayong pumarty or makipagkaibigan sa labas sa mga kapwa natin babae, hindi pa rin, of course, hindi pa rin pwede yung party ka ng party, no? Of course, in moderation pa din. Kasi syempre may pamilya na kayo at mag-asawa na kayo. Of course, kahit in, in general, I think kahit naman anong lahi, parang normal lang yon, di ba? Na kapag kinasal ka na, in moderation na lang lahat. Syempre, bawal na bawal na bawal na din kayong uminom. Kung, kung ikaw babae na magpapakasal ka sa isang Egyptian, tapos Muslim siya, tapos ikaw Christian ka at ang lifestyle mo noon is pumaparty tapos umiinom, of course, kailangan mo nang itigil yun kasi hindi nila talaga yun gusto. Hindi maganda sa paningin nila talaga yung umiinom, especially kung babae ka. Kasi guys, ang Muslim sobrang mga conservative talaga nila. Yung mga Egyptian, conservative mostly sa kanila. And ayaw na ayaw po nilang ng umiinom na babae. Or may bisyo like sigarilyo, ganyan. Ayaw na ayaw nila yung mga ganyan. Especially kapag may asawa ka ng tao. Kaya guys, kung may balak kayo magpakasal sa isang Egyptian, kailangan nyo nang itigil yung mga ganyang bisyo ninyo or yung mga lifestyle ninyo na ganyan. Kung gusto nyo talagang magpakasal sa kanila. Kasi, ayun nga, malaking problema yan. Kailangan talaga mag-adjust kayong pareho kasi, ayun, dahil magkaiba kayo ng culture, kailangan nyong mag-adjust. Hindi po pwedeng hindi. So, tingnan nyo yung nangyari kay Kabayan. Pero, guys, mali talaga yung ginawa nung lalaki na nanakit siya. Dapat nakipaghiwalay na lang siya. Siguro, sobrang galit niya dahil sa kanila kasi kakaiba yon. Ang asawa ay umuwi ng lasing. Kakaiba sa kanila yon. Talagang grounds talaga yun para hiwalayan yung babae.